Ulan, bala, dugo at luha, na hindi ko na mabatid kung ano ang ano.
Wala na akong maisip na salita para punasan ang mga landas ng luha na ilang beses mo nang ipinayakap sa aking mga pisngi. Habang narito ako sa isang gabing nawawalang kahulugan ng lahat, maging ang aking sariling pangalan ay hindi ko na maalala dahil iniisip kita at ang iyong piping dalamhati, bayan kong walang imik. Ilang beses na kitang pinilit ibangon, ngunit magpasa hanggang ngayon ay pareho pa rin tayong lugmok at umiiyak sa kalsadang di pa rin natin maiwan. Hawak kita at hawak mo ako. Sabay tayong itinutumba ng kasaysayan at kasalukuyan. Alam mo bang hindi kita binibitawan, gaano man kahirap ang kumapit, na sa kabila ng marupok na tali na nagbibigay sa ating mga pangarap, ay hangad ko pa ring hawakan ka habang buhay. Hindi mo ako iniisip sa aking pagtanda. Tila ayaw mo rin akong payagang mangarap para sa iyo. Hindi ako magiging bata habang buhay. Nais kong tumanda kasama mo. At nais kong sa pangungulubot ng aking balat ay makita kitang maganda at hinahangaan ng mundo. At malalaman nilang ika'y akin at ako'y sa'yo. Ngunit ayaw mo akong payagang mangarap. Ayaw mo akong payagang mangarap. Pagod na ako magtaka kung bakit. Dahil natutunan kong sa kabila ng lahat, ay nais pa rin kitang yakapin. Bayan kong sugat-sugat at nagkakamali. Na kahit na masyadong mabigat ang iyong naghihingalong puso sa aking balikat, ay iibigin pa rin kita. Ikaw at ang iyong mga pahayagang tadtad lamang ng mga balitang sumusuntok sa lahat ng aking pandama. Ikaw at ang mga marurumi mong kalsada na puno rin ng maruruming mukha ng mga walang muwang. Ikaw at ang dati mong malinis na hangin na ngayon matamis ko na lamang nagunita. Hindi ako bulag sa lahat ng pangit mong katangian.
Pero hahawakan pa rin kita at hindi ako bibitaw sapagkat ikaw ang pinagkaloob sa akin. Ikaw ang aking magulang, kaibigan at mangibig. Hindi ko nais maging bayani. Hindi ko na kailangang mamatay dahil nag-aalay buhay tayo araw-araw, katulad ng lahat na nagmamahal at naniniwala. Masakit lumakad ng nakataas ang noo habang tinatagpi ng apoy at lungkot ang sarili mong puso. Habang tumatahak ka ng landas na puno ng bubog at mga basag na panaginip. Habang pinagtatawanan ka ng mundo at hinuhubaran ka ng pag-asa. Bayan kong walang imik, hayaan mo akong magdalamhati para sa'yo. Payagan mo akong umiyak para sa liwanag na hindi pa rin natin natatagpuan. Gusto ko pa rin mangarap. Gusto ko pa rin mangarap para sa'yo. Ngayong gabi, ang bandila mo ang aking panyo. At sa wakas ay matatanggap ko na rin ika'y bitawan. Dahil natutunan kong langit lamang ang sasagip sa'yo at sa akin. At ito naman ang araw na ikaw ang dapat na lumaya. Sapagkat natutunan ko na mahal pa rin kita at hindi kita isusuko. At hindi kita isusuko.